Guys, kailangan nyo ba ng hoodie jacket? Ito na ang hoodie jacket na gawa ni Cute Din Fashion Wear, guys, no? So ito guys, na nabili natin sa TikTok shop, guys, no? So napakaganda ng quality nito, guys, no? So tignan natin guys kung ano ba ang meron tong hoodie na to. Ano ba ang meron siya special, no? So ito guys, so susuotin na natin, guys, no? 5, 4. Okay guys, no, ito sinuot na natin guys ang ating hoodie, no guys. Guys, alam nyo ba ang special dito guys? Ang hoodie na to ay soft, no? So soft, sturdy, and napaka-durable nito guys, no? So talagang maaasahan nyo ito guys, maging tag-ulan man o tag-araw, no? So guys, tignan nyo naman yung forma nito guys, no? So napakaganda, no? Guys, ito yung hoodie niya guys, ito. Tignan nyo lalo na. Pag suot-suot nyo ito guys, lalo kayong popogi guys. Pwede pang forma at pwede rin naman pang araw-araw, no guys? So depende to guys sa ano bang style nyo guys. Guys, meron to iba-ibang sukat, no? So meron siyang medium, large, XL, double XL. So mamimili na lang kayo guys kung ano ba yung sukat para sa katawan ninyo, no guys? So guys, alam nyo ba itong hoodie na to guys is hindi siya nagpe-fade kahit mahabang beses nyo pa siya or ilang beses nyo pa siya laban guys, hindi siya basta-basta nagpe-fade kasi yun ang pagkakagawa na itong hoodie na to guys, no? So kung nagustuhan nyo itong hoodie na to guys, i-click nyo yung yellow basket nyo guys. O, bago pala ang lahat, no guys, meron siyang siyam na kulay kayong pagpipilian guys, no? So yan, ito suot ko guys is khaki, no? Meron siyang puti. Yan, pakita ko yung puti. Meron siyang light blue, meron siyang maroon. Yan, maroon, no? So meron din siyang green. Yan, green. So marami pang ibang kulay na pwede nyo pagpilian. So i-click nyo lang yung yellow basket para makita nyo kung ano yung mga available na color na mga tipo nyo, di ba guys? So guys, pag nagustuhan nyo itong hoodie na to, click nyo na yung yellow basket. Okay guys, paalam na. Nasabi ko na ang ating dapat nyo malaman. <laughs> Paalam na. Hasta la vista, baby.